Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nilinaw ni Vice President Sara Duterte na hindi niya kinonsulta si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kaniyang pagbitiw sa gabinete. Dagdag pa niya, nananatiling maganda ang relasyon ng bise kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil maayos nagtapos ang kanilang pag-uusap ng kanyang ipasa ang resignation sa Malacanang. Sa kabila ng kanyang pagbibitiw bilang kalihim ng DepEd at Vice Chairman ng N T F L C A C, tiniyak niyang nakatuon na lamang siya sa sampung proyekto ng Office of the Vice President. Samantala, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi magpapasupil at magpapaapi ang Pilipinas. Ito ay matapos ang insidente ng pangaharas ng China sa mga sundalong Pinoy noong nakaraang linggo. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Muling iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi hahantong sa paggamit ng karahasan ang pamahalaan bilang pagtugon sa tensyon sa West Philippine Sea. Pahayag ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Western Command Headquarters sa Camp General Artemio Ricarte sa Palawan. Ang pahayag na ito ay matapos ang isa na namang insidente ng pangaharas ng China noong nakaraang linggo. Hinarang, binutas ang inflatable boat, ninakaw ang mga matataas na kalibre ng armas at isang sundalo ang naputulan ng daliri dahil sa insidenteng ito. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi magpapaapi at hindi magpapasupil ang Pilipinas. Hindi umano dapat ituring na pagpaparaya ang mapayapang tugon ng pamahalaan. Aniya, hindi ibig sabihin na hindi agresibo ang tugon ng mga sundalo ay katanggap-tanggap na ang mga aksyon ng China. Samantala, pinarangalan ni Pangulong Marcos ng Order of Lapu-Lapu Rank of Kampilan si Jeffrey Pacundo na naputulan ng daliri sa nakaraang Rore Mission. Habang Order of Lapu-Lapu Rank of Kamagi naman ang iginawad sa natitirang pitungput siyam na sundalo na kasama sa nasabing misyon. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Masayang ipinagdiwang ngayong ikadalawamput apat ng Hunyo ang tradisyonal na basaan o tinatawag din na Wattah-Wattah Festival sa lungsod ng San Juan. Ang basaan ay taunang isinasagawa kasabay ng pagdaraos ng kapistahan ni San Juan Bautista, kung saan ang tubig ay isang tanda ng kanyang pagbibinyag noong panahon ni Kristo. Sa naganap na festival ay nakibahagi rin ng mga bumbero sa lungsod kung saan sila ay nagpatu- nagpatunog ng kanilang sirena ng bumbero habang binabasa ang mga tao gamit ang hose ng fire truck.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, D A inobserbahan ang kaso ng Q-fever sa mga kambing. Libo-libong tao nakibahagi sa Philippine Pride Festival sa Quezon City. P B B M muling iginiit na hindi gagamit ng dahas bilang tugon sa tensyon sa West Philippine Sea. V P Sara nilinaw na hindi kinonsulta si dating Pangulong Duterte kaugnay ng kanyang pagbitiw sa gabinete. Pilipinas bumaba sa ikawalumpu't tatlo na bansang may pinakamabilis na internet sa mundo. Philippine team nakalapag na sa Paris. Puspusang pag-eensayo ng mga atleta, pinaghahandaan na. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Ininspeksyon ng Department of Agriculture o D A Bureau of Animal Industry o B A I ang higit sa limang dosena ng mga inangkat na kambing mula sa Estados Unidos. Ito ay dahil napagtantong nakapagdadala ng Q-fever sa lugar ng Marinduque. Sa naisagawang inspeksyon, agaran namang ikwinarantin ang mga apektadong kambing upang hindi mahawa ang iba pang alagang hayop. Ayon naman sa ahensya, palagian nilang sisiguraduhin ang pag-oobserba sa mga sinususpetsang kaso nito sa pamamagitan ng karagdagang P C R reagents para makontrol ang kaso at mapuksa ang paglaganap ng mga sakit sa hayop. Alinsunod sa pagsusulong ng sustainability sa kapaligiran, kamakailang ipinag-utos ng Korte Suprema sa lahat ng korte at tauhan ng hudikatura sa bansa ang pagbabawal ng paggamit ng single-use plastics. Narito ang ulat. Nitong kamakailan lang ay ipinasa ng Korte Suprema ang Memorandum Order Number seventy-four dash twenty twenty-four na layong hikayatin ng lahat ng korte at tauhan ng hudikatura sa bansa na huwag gumamit ng single-use plastic sa pang-araw-araw na gawain at operasyon. Ang single-use plastics ay ang mga plastic na pang-isahang gamit lamang o mga disposable plastic material gaya ng plastic bag, straw, tasa, kubyertos, plato at lalagyan ng pagkain. Ang kautosang ito ay nakaangkla sa karapatang pantao sa ilalim ng konstitusyon kung saan layo nitong protektahan ang isang balanse at malusog na ecosystem.
Dahil ang mga plastic na ito ay nagdudulot ng pagbara sa mga daluyan ng tubig, gayon din ang pagkasira sa marine life. Sa ilalim ng memorandum ay pinag-uutos sa lahat ng officers at tagapamahala sa hudikatura at mga korte sa bansa na iwasan ang pagbili at paggamit ng mga single-use plastic materials para sa mga aktibidad, material para sa opisina, maging sa pang-araw-araw na gawain. At bilang kahalili ng mga ito, iminungkahi ang paggamit ng mga sustainable materials tulad ng mga bag ng tela, metal o kawayan na straw, magagamit muli na kubyertos, plato, gayon din ang mga lalagyan ng pagkain. Sakaling hindi maiwasan ang paggamit ng plastic, kailangang tiyakin na ang mga ito ay muling gagamitin, ire-recycle at itatapon ng maayos, alinsunod sa Ecological Solid Waste Management Act o Republic Act Number nine zero zero three. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network. Sa iba pang ulat, hindi na lamang pangalan ang makikita sa listahan ng mga botante sa araw ng halalan, kundi pati na rin ang kanilang mga litrato. Ito ay alinsunod sa plano ng Commission on Elections sa COMELEC upang mas matulungan ang mga botante na mabilis na matukoy kung saan sila nakatalagang bumoto. Sinisiguro naman ng COMELEC na isa sa alang-alang ang mga karapatan ng mga botante para sa proteksyon ng kanilang personal na impormasyon. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, D A inobserbahan ang kaso ng Q-fever sa mga kambing. Libo-libong tao nakibahagi sa Philippine Pride Festival sa Quezon City. P B B M muling iginiit na hindi gagamit ng dahas bilang tugon sa tensyon sa West Philippine Sea. V P Sara nilinaw na hindi kinonsulta si dating Pangulong Duterte kaugnay ng kanyang pagbitiw sa gabinete. Pilipinas bumaba sa ikawalumpu't tatlo na bansang may pinakamabilis na internet sa mundo. Philippine team nakalapag na sa Paris. Puspusang pag-iensayo ng mga atleta, pinaghahandaan na. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Mula noong ikadalawampu hanggang dalawamput isa ng Hunyo ay inilahad ni Department of Health o D O H Secretary Teodoro Herbosa ang mga inisyatibo ng bansa ukol sa health financing sa ikalawang International Dialogue on Sustainable Financing for Non-Communicable Diseases o N C Ds at Mental Health sa Washington D C, U S A. Isinaad ni Herbosa kung paano naisulong ng Sin Tax Reform Act at ng pagpasa ng Train Law ang health financing kasama ng Department of Finance. Ang mga pagpapahusay na ginawa ng Mental Health Care Program ng bansa at ang Universal Healthcare Act ay tinalakay din ni Kalihim Herbosa. Sa kabilang banda, tiniyak ng Department of Tourism na patuloy ang layunin nito na mas maraming turista ang pumunta sa Pilipinas sa kabila ng karagdagang requirements sa mga visa ng Chinese nationals. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Aminado ang Department of Tourism na apektado ang turismo ng bansa ng bagong regulasyon ng Department of Foreign Affairs sa visa application ng mga Chinese nationals. Ito ay matapos ang dagdag na mga requirements sa visa ng mga Chinese na bunsod ng paglipana ng mga peking dokumento.
The imposition of more requirements for visas coming into the Philippines will certainly pose challenges in terms of uh, ushering in more Chinese tourists to the country.
Bukas naman umano ang regulasyong ito ng D F A sa D O T dahil naiintindihan ng ahensya na kaakibat nito ang seguridad ng bansa.
Sa part naman ng Department of Tourism, patuloy lang din yung ating efforts in terms of further attracting our well-performing traditional source markets. And we are also expanding our reach to other opportunity markets para naman po masigurado po natin na patuloy pa rin yung competitiveness ng Pilipinas, especially in terms of international arrivals.
Pagtitiyak pa ni Frasco, sa kabila ng bagong pamantayan ng D F A, patuloy pa rin ang promotion efforts ng D O T sa China, partikular na sa Shanghai at Beijing. Samantala, patuloy din naman ang pag-promote ng ahensya sa bansa sa pamamagitan ng pagpapalawak ng reach ng mga flights nito.
Of course, uh, we are working very closely with our aviation partners para naman po mas lumago pa yung connectivity natin sa Pilipinas.
Ayon pa sa D O T, nagkaroon na ng kasunduan ng ahensya sa U A E, Middle East, U S at India para sa mga karagdagang flights. Ayon sa D O T, eight point six percent ang naging kontribusyon ng turismo sa Gross Domestic Product o G D P ng bansa noong twenty twenty-three. Kaakibat nito ang mahigit anim na milyong nabuksang trabaho sa turismo para sa mga Pilipino. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa larong pampalakasan, tatlumpu't dalawang araw na lang at sasabak na ang Paris-bound athletes ng Pilipinas para sa most anticipated sports event ng taon, ang Summer Olympics twenty twenty-four. Nitong linggo ay ligtas nang nakalapag ang mga Olympians sa Paris kasama sina Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino at Chef de Mission Mister John Vic Remulla. Kaugnay nito ay pinaghahandaan na rin ang puspusang pag-iensayo ng mga atletang Pilipino sa mga susunod na araw. Samantala nitong kamakailan lang ay nagsagawa ang P O C ng isang espesyal na send-off event na ginanap sa Maynila kung saan nagpaabot din ng suporta si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Walang patid din ang mga sponsor na nagpapahatid ng kanilang suporta para sa mga pambansang atleta mula sa damit, gadgets at pagkain. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, D A inobserbahan ang kaso ng Q-fever sa mga kambing. Libo-libong tao nakibahagi sa Philippine Pride Festival sa Quezon City. P B B M muling iginiit na hindi gagamit ng dahas bilang tugon sa tensyon sa West Philippine Sea. V P Sara nilinaw na hindi kinonsulta si dating Pangulong Duterte kaugnay ng kanyang pagbitiw sa gabinete. Pilipinas bumaba sa ikawalumpu't tatlo na bansang may pinakamabilis na internet sa mundo. Philippine team nakalapag na sa Paris. Puspusang pag-iensayo ng mga atleta, pinaghahandaan na. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.